Isang leader ng European Union ang naglabas umano ng isang nakakatakot na babala tungkol sa patuloy na ginagawang pambobomba ng mga separatista sa Ukraine sa gitna ng mga pangamba na maaaring bahagi ito ng pinaplanong pagsalakay ng Russia. Sinabi ng European Union Commission Vice President na si Josep Borrell na lalo umanong tumindi ang takot sa patuloy na pambobomba sa eastern Ukraine sa gitna ng mga pangamba tungkol sa isang all-out na digmaan. Iniulat noong Biyernes ng mga Ukrainian government forces at mga pro-Russian na rebelde ang mga pambobomba sa eastern Ukraine sa ikalawang sunod-sunod na araw at isa umano itong escalation na kinatatakutan ng Washington at iba pang mga Western allies dahil maaaring isa itong pretext sa binabalak na pagsalakay ng Russia. Ang kapansin-pansing pagdami ng mga ginagawang pambobomba sa eastern Ukraine na kung saan patuloy na nakikipagdigmaan ang mga tropa ng gobyerno laban sa mga rebelde na suportado ng Russia magmula pa noong twenty fourteen ay nagdulot ng pandaigdigang alarma. Sinabi ng magkabilang panig na lalo umanong dumami ang mga naitalang pambobomba, bagamat sa ngayon ay wala pa namang naiulat na namatay. Sinabi ni Borrell na mayroon umano silang katibayan at labis din nilang ikinababahala ang pagtindi ng mga labanan at malakas na pambobomba sa ilang bahagi ng border ng Ukraine na kung saan ay binisita pa umano niya noong nakaraang buwan. Sinabi niya na sa mga nagdaang araw, napansin umano nila ang maraming kumakalat na disinformation mula sa Russia upang lumikha ng takot tungkol sa mga gagawin umanong pag-atake sa mga Russians sa eastern Ukraine. Idinagdag din ni Borrell na ang Duma, ang mababang kapulungan ng Russia, ay bumoto upang hilingin kay President Vladimir Putin na kilalanin ang independence ng separatistang rehiyon ng Donetsk at Luhansk.
Ngunit nagbabala siya na ang European Union ay hindi maglalabas ng mga sanctions laban sa Russia hanggat hindi aabot sa isang mataas na intensity ang ginagawang agresyon ng mga puwersa ni Vladimir Putin sa border ng Ukraine. Inilarawan ng isang diplomatic source na may maraming taong direct experience sa nasabing conflict na mga pambobomba sa nakalipas na dalawang araw ay ang pinakamatindi sa kahabaan ng frontline sa silangang Ukraine mula nang magwakas ang madugong labanan sa lugar noong twenty fifteen dahil sa isang ceasefire. Sinabi ng diplomatic source na halos anim na raang mga pagsabog ang naitala noong Biyernes ng umaga at mas mataas pa ito ng higit isang daan kaysa noong nakaraang araw. Iniulat din na mayroong apat na rounds ang pinaputok mula sa mga tangke. Samantala, maaari umanong isunod ng Russia ang mga NATO member states kung mabibigo ang mga ito na magbigay ng isang malakas na reaksyon tungkol sa binabalak na pagsalakay ng Moscow sa bansang Ukraine, nagbabala ang isang foreign policy expert. Nababahala ang mga bansang miyembro ng NATO dahil sa ginawang deployment ng libo-libong mga Russian troops malapit sa border nito sa Ukraine noong mga nakaraang linggo. Kasalukuyang nagigirian ang Russia at NATO tungkol sa mga hinahangad na garantiya ng Moscow mula sa mga Western countries na hindi kailanman papayagang sumali ang bansang Ukraine sa Defense Alliance ng NATO. Itinanggi naman ng Russia na mayroon itong anumang plano na salakayin ang bansang Ukraine, habang ang mga Western countries naman ay binalaan si President Putin ng mga malulupit na economic sanctions kung magsasagawa ito ng mga hindi kanais-nais na aksyon. Parehong nagsimula ang Estados Unidos at Britain na magpadala ng maraming armas sa Ukraine habang ang libo-libo mga sundalo ng dalawang bansa ay nakastandby na umano. Ngunit ang ilang nangungunang miyembro ng NATO, partikular na ang Germany, ay tinuligsa dahil sa hindi pagpapadala ng mga lethal weapons sa Kiev tulad ng ibang mga Western countries upang ipagtanggol ang Ukraine laban sa isang posibleng pag-atake. Si Nile Gardiner, isang foreign policy analyst at dating aide ni Margaret Thatcher, ay nagbabala sa mga Western countries na ang ginagawa nitong konsesyon sa Russia tungkol sa krisis sa Ukraine ay magiging napakadelikado.
Nagbabala rin siya na kung mabibigo ang mga Western countries na ipakita ang lakas nito, maaari umanong ibaling ni President Putin ang kanyang atensyon sa mga bansang miyembro ng NATO. Sinabi ni Gardner sa express dot co dot U K na if Russia gets away with invading and occupying large parts of the Ukraine, in addition to Crimea, they could set their sights next on the Baltic states. Galit din na tinuligsa ng nasabing foreign policy expert ang bansang Germany at France at inakusahan niya ang mga ito na hindi gumagawa ng sapat na mga hakbang upang manindigan sa Russia at ipagtanggol ang teritoryo ng NATO. Samantala, ang pagpapahinto sa pipeline ng Nord Stream two sa Europa ay nananatiling isang mahalagang sanksyon na maaaring ipataw ng mga Western countries laban sa Russia, ngunit maaari din itong mag-trigger ng isang gas supply crisis na kung saan magdudulot ng pagtaas sa presyo ng enerhiya sa buong kontinente.